Guys, welcome again sa Barikis. Ngayon ay maghahanap ulam kami or kahit pambinta kung meron. Uh, dito na ang team. Yan, ang lampak na naman dito sa tapat lang. Ayan, yan si Riden, si Bilas Joel at si Uncle Dudoy. Doon pa, naghihintay pa. Dito lang kami sa tapat. Ayan. Let's G. Guys, masubok. Doon, alos sila ano, naliligo yung uh, so uh, mga master.
Linis na ya. Linis na ya merai.
So yun guys, mag-area muna ako. Ako muna ang area doon ngayon. Ito. Area tayo lambat. Yan. Area muna tayo guys. Ayan na ulit. So yun guys, tapos na area. Talon naman. Ayan o, oh, kasama master. Shout out sa kay Uncle Bosser Dudoy Lino. So yun guys, batak na kami. Ayan o. Duro isda man oh.
Kaya, di kaya ito na. Lambat.
Gabalik.
Duro, duro gabalik, duro gasurulod sa ano. Den den jak kabila.
Tama ya. Ito burawe saya.
Sisid mo na.
Kumata lang sa banlaso.
Gabalik ang Burawes. Wala tuloy.
Wa gid.
Gabalik ang Burawes.
Oh.
Gasuot patay sa ano, bato.
Hindi yung mag, mag ano ay, yung hindi ko pa anuhan ay, yo. Kitang kita ko ay. Wala akong harap.
Sinodla na na. Wala upos ay.
Silay ang tawag sa ano, dapat silay.
Hmm, buko. Mga torguan nga.
Diya sa Palawan niya kato ay ang iris-iris ay ang iris-iris ay trenta lang sa banyera ay pero banyera kita na.
Sa Palawan talaga, grabe isda ito, no?
Ang karurong ay tig tatlong piso ang kilo eh. Ngali ay ako.
Ito ganda na ito. Ito, ha. May bukana.
Pagbagan nito na kaya na arya na.
Hmm.
So yun guys, hanggang dito na lang. Uwi na kami. Ayan, hindi na rin masama. Hindi na rin lugi. Ayan, tingnan natin yung huli natin. Oh, eh, barikis. Angat na din ng ano, oh. Abo! Ay, oh, so saglit lang guys, tatlong area lang yan. Oh, sirit na kami doon na sa baba, sa ano.
Salamat.
So yun guys, dito na kami sa ano, diyan lang kasi sa harap. Yan na guys. Oh.
Guys, git ko ay bagulan.
Marami guys. Anong tingin mo guys?
Aba, dami.
Dito na isda guys.
Riben, to oh. Kauwi lang mo na mamang be, katapos lang.
Mm. Oh.
Saktuhan lang.
Oo, dahan. Maraming ano yan. Ipantinek. Ayan. So, hanggang dito na lang.
Tunti lang. Ha?
Ha?
Tunti lang huli.
Kunti lang yan ay. Dami na yan oh.
Bo, guys. Bo, malaki pa guys.
Yan ang huli oh. Sold na. Tatlong area lang.
This, oh. Bo, guys. Bo, nabahol guys, oh. Lobababahol guys.
Oh guys, sabihin mo dito guys. So please subscribe.
Yan, guys. Malaki yan dito guys, oh. Guys. Bo, nabahol.